Yun! Good morning mga par. Punta tayo ngayon for today's video. Mamili tayo ng pasalubong pabalik ng, pero try ko lang. Konti lang naman. Wala naman kasi ang pera eh. <laughs> Subukan ko lang yung konti. At least meron. Ito lang, matraffic din pala dito sa amin. Dito. Dito tayo, alam na. Takbuhan ng pasalubong. Mamili lang kayo dyan, no. Bongbongs tayo. Bongbongs. Pasalubong Center. Ano kaya meron dito? Ay, ay, ah. Init pala dito.
Ano lang gusto?
Ayaw ng pasalubong. Gusto dede. Yes, hello! Outfit check mga par. Outfit check. <laughs> Tatawa ako. Nga, silip. Ay, ay. Ay. Ay, napakaangas. Ay, sama ka na simbang gabi. Ngayon, December 14. Tapos na tayo mamili. Ngayon naman, pupuntahan tayo. Legend tong pupuntahan natin. Daan muna ako dito sa flyover. First time. Pag alis ko wala pa to eh. Yan. Hey gang. Flyover. Ito ba yung sa Molino? Flyover. Oh, sarap. Walang traffic. Ewan ko lang sa dulo. Aha. May barrier. Ayos. Welcome sa Lupang Sinilangan, Bacolod City, Negros Occidental. Tandaan lang tayo. Hindi na natin kabisado lubak dito. Ito pala yung ano, Bacolod Old Airport. Chill lang. Chill lang tayo mga sir. Traffic light na pala dito. Tama lang kasi mga paliko dyan sa kaliwa, madalas disgrasya.
Pupuntahan natin lugar to. Legend na lugar to. Kung saan tayo pinanganak, saan tayo lumaki, nag-aral, saan natubuan ng sungay, nabalian ng sungay, buti hindi na tumuloy sa buntot. Kung saan naging bugoy-bugoy, Jimboy bugoy-bugoy. Tingnan natin kumustahin natin ngayon. Hindi na kami nakatira doon ngayon eh. Ewan ko kung andyan pa yung ibang kakilala namin. Ang lawak na. Ay, oo nga pala. Tol, salamat. Maraming salamat. Pinahiram mo sa akin si Piwi. Pinahiram mo sa akin si Piwi, tol. Mamaya ko na to hugasan. Piwi, salamat. Tol, thank you. Bira one time. Brrr. Woo! Nga, Piwi, sige nga. Alright. Stock is good, but cargado is better. Woo! Wow. Alright. Sa totoo lang, ngayon lang ako na-experience ng Aerox na matagal gamitin. Ang sarap. Kaso wala pabili ng Aerox. Click lang yun sa akin eh. Dito na, medyo malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na tayo. Ito yun, sa labasan namin mga paso. Punta natin dati namin tinitiran. Sino na kaya may-ari ng bahay? Ay. Ay, ito na yun oh. Kainan na. Ay. Ay, yung bahay namin dyan dati. Kainan na. Oh. Ah. Huwag natin istorbo yun, natutulog sila. No, ang galing naman. So, parada. Dito muna tayo. Ito yung suki natin tindahan. Chay! Pwede ka utang, Chay? Pero ko nga ito. 3.5 lang, Chay. 3.5 mo, utang ko 3.5.
<laughs> Maya ba rin natin helmet. Bakal na lang ko. Yun yung tindahan na inuutangan namin pag wala na kami makain. <laughs> Gagalit mag-asawa yun yan. Dito pasok to. Pasok ako sa amin ngayon. Silipin ko na yun. Oh, ganda ng improvement. Semento na. Pero ito, sira-sira na nga lang. Tagal na nito. Ganda na dito. Hanggang dulo, alam ko simbahan to eh. Ang ganda ng mga bahay dito. Ang lalago na ng puno. Ang mga puno nagsilakihan na. Si Barok. Si Barok yun ah. Hindi ako nakilala. Siyempre, naka-helmet. Paano ka makakilala? Ito yung simbahan. Lord, keep us safe always. Thank you. Alright, par. Punta na tayo sa ibang destinasyon pa natin. Ayoko na pumasok <laughs> dyan. Dito na muna. Ang daming aso sa mga kanto na yan eh. Looban. Ay, bring back memories. Nakakamiss. Nakakamiss dito. Kita ko yung bahay, parang nakakaiyak. Nakita mo yung saan ako lumaki. Ano ba to? Aray, aray. Once again, isang silip. Bye, mangga. Diyan pa rin sila. Let's go. Labas na naman tayo. Palobat na pala ako. Wala naman akong extra battery dito. Mabibilis yung mga sasakyan dito. Pero tayo, chill lang. Hindi natin kabisado dito eh. Gaya niyan, bari. Wala man lang pintura. Tiger stripe sana oh. Maliit na barrier, parang gutter lang oh. Delikado yan. Yun oh. Paano pag may dayo dito na? Yan lang. Saan ba yung kanto na yun? Grabe, laki pinagbago dito. Hospital. Saan ba yung kanto? Ba dito? Dito ba yun? Ay, wala. It's a prank. It's a prank. Ah, ito. VMA Training Center. Yun. Alright. Konti na lang din. Ilang minutes na lang yung laman ng memory ko. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa lahat.
Kung wala kayong natutunan sa video ko, huwag nyo i-like, huwag nyo i-share, huwag na kayo mag-comment, huwag nyo na rin panoorin. Joke lang, bahala na kayo dyan. Sige. Ride safe and peace.